Yan, good afternoon mga paps, no? So kalalabas ko lang sa trabaho mga paps. So panibagong vlog na naman tayo mga paps. So hindi ako nakapag-vlog kaninang umaga mga paps kasi gawa ng lakas ng ulan. So nag-grab na lang ako papasok mga kapaps. So grabe. Ngayon katitila lang din ang ulan. Yan, basa pa rito sa ano, dinadaanan ko rito mga paps. So dapat kanina pa ako out ng ano, 2:30 kaso hindi ako makalabas, ang lakas ng ulan. So ayan, ngayon ay tumila na. So kakaway ko lang mga paps. So ngayon ay araw ng Sunday mga paps. Grabe. Ayaw ko na mag ano, ayaw ko nang sumugod sa ulan. Baka trangkasuhin na naman ako ulit. Kagaling ko lang mga paps. So ayan, pauwi na ako mga paps. Hindi rito magagala. <laughs> Wow. Daming tao ngayon kasi gawa ng ano, Sunday ngayon. So ayan. Ikot-ikot muna ako rito bago ako umuwi mga paps, no. So pasal-pasal muna ako rito sa may ano, sa may Orchard Road. So ayan. Ang hirap talaga rito ngayon sa ano, magagala pagka ganitong ano pala, month ng January, maulan. Oh, siksika na yung mga tao doon sa mga taas, oh. <laughs> Sumilong. Sigawan ng malakas yung ulan kanina mga paps. So katitila lang ng ulan, oh. So ayan, balak ko sana dumaan doon sa may ano, sa may Lucky Plaza, kaso hindi na. Diretso na ako dito sa may dulo. Sigawan ng ano, grabe talaga ulan. Kaya na, papasal ko na lang kayo dito. Papasal ko na lang kayo dito mga kapaps sa may ano, sa may Orchard Road. So ayan, ikot-ikot lang tayo rito. So masarap sana mamasyal kasi gawa ng daming tao sa may ano, sa may Lucky Plaza. Kaso mamaya baka umulan na naman. So iniiwasan ko muna maulanan mga paps kasi gawa ng ano, kagagaling ko lang sa sakit. So yan ang ice cream, hindi mabenta yung ice cream dito. Kukunti lang. Doon sa kabila ang daming pila. Yung mga tao rito, no, kahit naulan na, ice cream pa rin sila. So dito na tayo sa may Isetann.
Balak ko sana pumunta sa may Lucky Plaza eh. Ngayon, no? Lucky Plaza. Kaso ang iniisip ko baka mamaya maulan na naman. Maabutan na naman ako ng ulan. Eh kagaling ko lang sa sakit mga paps eh. So diretso na lang ako. Ikot-ikot lang ako dito ng konti. Tapos uwi na. Kasi ingat na ako mga paps. Talagang hirap pumasok sa trabaho ng ano, pagka may naramdaman ka sa sarili. So grabe naman yung buhok nung ano nun. <laughs> Ganda dito. Ganda ng design ng ano, Wisma. Yan mga marami dito mga ano, mga Pinay. Sunday kasi ngayon, day off nila. So marami tayong mga kababayan dito ngayon. Oh, dito oh. Mabenta yung ice cream dito, yung dito tawag na dirty ice cream. Huh? Oh, paspos latte oh. Wow. Sarap, daming ano dito mga pap namamasyal. So, ikot lang ako dito sa may dulo. <laughs> Ayo, no search. Ay, bakit may kalapati? Naliligaw yung kalapati, nag-iisa lang. <laughs> Dito ako lagi nagba-vlog eh. Pagka ano, pagka Sunday. Marami kasing tao dito pagka Sunday. So kita mo naman dito yung iba. Oh. Kaso ngayon lang mahirap lang kasi ulan. Kaya wala ganong tao. Nasa ano, andun sa taas oh. Sumisilong sila. Wow. Galing sumayaw. <laughs> Ay. Mga libangan dito, TikTok yung mga ano, mga Pilipina. So dito, mayroong ano dito. Tawag nito, yung tinayong ano, baka dragon yan. <laughs> So, pasyal muna tayo dito sa may dulo mga kapaps.
Nakikita nyo na to sa mga vlog ko rito mga paps, no? So ayan. Dito na tayo sa may dulo. So hindi pa pala bukas. Akala ko bukas na tong ano, yung ginawa nila rito ano. Yung ginawa nilang anong design yan, ha? Alam ko dragon <laughs> yan. Ginawang design dyan. Wow! Kahit maulan, marami pa rin namamasyal. So silipin natin dito kung ano tong ano. Mayroon ditong hindi pa kasi binuksan eh. Papakita ko sa inyo mga paps. Yung buntot ng dragon lang nakikita. Hindi pa kasi bukas. Oh, wala. Hindi pa bukas. Laki niyan. Ayun, no. Parang mga ano yan. Hindi ko alam kung ano yan dyan. So dito kasi ano, sisilong yung mga tao rito kasi gawa ng ano, maulan kanina. Yan, ikot lang tayo dito, pasyal lang tayo dito, tapos papunta doon sa may ano, papuntang MRT. Oh, wala, hindi bukas. Wow, grabe, dami nating mga kababayan dito. Dito tayo sa may Aeon Orchards. Kita mo naman mga paps, ang dami rito ano. Pasyal-pasyal lang tayo. <laughs> Ano yun? Kala ko ano nagsasalita. Yung mga nagdidi. Hirap talaga pagka umuulan. Dito lahat sila na ano. <laughs> Namamasyal-masyal. Oh no. Pizza tayo ng Orchard. Papunta na tayo ng MRT mga kapaps. So hindi rin naman tayo makapasyal dyan ng ano kasi gawa ng pag-umulan yan. Wala. Talo na naman. Kakasakit na naman tayo. Kakasakit na naman ako mga kapaps. Kaya iwas muna ako sa ulan. At ka-recover ko lang sa ano, no, sa trangkaso. Wow, dami nating kababayan dito. Mga kabayan. Diba?
So, baba na tayo dito sa may ano, sa may MRT. Ayan, sarap pa sana pumasyal dun sa may taas. Mayroon pa yung exit dun sa may taas. So hindi na. Bababa na ako dito sa may ano, sa may MRT. Oh. Ay, grabe. Yung mga ano, sigawan ng iwas muna ako sa ano, sa ulan. So dito naman oh. Dami rito tao mga kapaps, grabe. Yung mga iba dito dumaan sa ano, sa ilalim. Sigawan ng hirap naman talaga maglakad eh pagkaulan. Yeah. Oh. Wow. Daming tao dito. Punta na tayo ng ano. Papasok na ako ng MRT mga kapaps. So, update ko na lang kayo sa next vlog ko mga kapaps. Pagkababa ko ng Toa Payoh. Ay mga paps, sa Toa Payoh na ako mga paps, no. So, magbabas na lang ako. Kasi mahirap mag ano, maglalakad ako. Baka abutan pa ako ng ulan. Kumulimlim na naman pala. So, yun. Ay. Oh. So, yan. Madilim na naman sa paligid. So, magbabas na lang ako ngayon mga paps. Ayaw ko maglakad papuntang bahay. So, pasyal ko muna kayo dito sa may ano, sa may Toa Payoh. Yun. Wow. Dami kasi rito ano, yung mga paninda rito na ano, no, mga pagkain sa Toa Payoh. Ayan, mga Chinese ano. Wow. Zodiac sign. So, mga ano lang to rito mga paps. Tingin-tingin lang tayo rito. Mga biskwit-biskwit. <laughs> Ayan oh. So, mura lang yan mga peanut, anong tawag ito? Mga pagkain. So, hindi pa ano. May $5 oh. Wow, ganda rin ng ano, damit. $5. So, tingin-tingin lang muna tayo rito. Ikot lang muna tayo rito. Mga ano naman na to dito. Mga bulaklak. Totoong bulaklak ba yan? Plastic yata to. Oh. Plastic lang. Pero parang totoo, no? Grabe, oh.
Parang totoo siya na bulaklak. So, ayan, mga pampaswerte Chinese. Oh, wala naman pala rito ng ano, Dentol. Oh, may changi-changi rito. Mahal naman yan, $10. Mga pambabae. Free $10 voucher. Uy. Wala. Dito tayo sa may ano. May mga, ang mahal pala nito, pistachio ba yan? $17. Grabe naman. Kamahal naman nun, $17. So mayroon dito yung mga ano, mga kirko. $8 lang. So ayan. Wala na. Ayun lang yun. Mga paninda dito. So dito sa kabila, ano na. Ayan na. Mga nagtatambay-tambay rito. <laughs> Ah! Sarap dito mga masyal. Mayroon dito ano sa Toa Payoh eh. Yung bilihan ng mga mura lang na gamit. Alam ko doon sa kabila yata eh. So yan. Ikot-ikot lang tayo. Dito na tayo sa may Toa Payoh mga po. So tinitingnan ko lang yung ano doon kung anong mayroon doon. Ah, doon pala sa may taas yun. Parang mga gamit yata yun nandun. So ayan. Gadget, mga gadget pala nandun sa may taas. Balak ko sanang pumunta doon eh. So di bali na. Saka na. At nang makulimlim na yung ano, paligid dito sa may ano. Aabang na ako ng bus dito. Tama naman mga paps, naambon na naman sa labas. So kailangan talaga mag-bus na ako. So dito tayo sa bus 235. Ay, nandun na. Okay mga paps, update ko na lang kayo. Nandun na yung bus. Uy, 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 uy. Takbo na. Takbo na, nandito na yung bus. Oh. Pakahabol pa. Oh. Oh my card. Laglag pa yung card ko. Kaya nakahabol pa ako. Ah, grabe. Hirap kasi ulan. Ay.
Ayoko na ng ano. Ayoko maglakad. Kasi gawa ng ano, ulan sa labas. So ayan, na-update ko na lang kayo mga paps sa pagbaba ko, no? So dito na ako sa loob ng bus. So yun, good morning mga paps, no? So nakalimutan ko mag-outro kahapon mga paps sa vlog ko <laughs> mga paps. So ngayon na ako mag-outro mga paps. So ngayon ay 5:30 na ng ano, umaga mga paps, no? So papasok na naman ako sa work. So yun nga mga paps, nakalimutan ko mag-outro kahapon. So ngayon ako mag-outro. Maraming maraming salamat mga paps sa panonood nyo sa mga vlog ko. At gusto ko lang kayong batiin ng magandang magandang umaga sa inyo. So hindi ako nakapag-outro kahapon mga paps kasi gawa ng ano, ulan na yung ano, uwi ko. Ito, tapos ayun na, pagdating ko ng bahay, ganun pa rin. So hindi na talaga ako nakapag-outro. So ngayon ako pag-outro mga paps. So papasok pa lang ako sa work mga paps. So ayan, gusto ko lang magpasalamat sa inyo mga paps, no, sa suporta nyo sa channel ko. At sa awa ng Diyos ay ayroon pa rin namang nanonood. <laughs> So ganun pa naman mga paps, no. So pasalamat talaga ako sa inyo. So ayan mga paps, so papaalam na ako at hanggang dito na lang mga paps. At papasok pa ako sa work. So kita-kits na lang tayo mga paps, kita-kita na lang tayo mga paps sa next vlog ko, no, mga paps, no, sa mga next video ko. So ngayon mga paps ay mag-outro muna ako at hindi ako nakapag-outro kahapon. So lagi kayo mag-iingat mga paps. Bye bye.